Isang mapagpalang gabi po. Ito po yung mga delikadong card na nabunot ko, pero meron din naman pong mga swerte sa kabuhayan. Tulad na lang po nitong star na nakuha ng isang babae. Ang star po ay isa sa kahulugan ng kabuhayan o pangkalahatan pagdating sa swerte. At dito naman po sa barahang nakuha ko ay isa po ito sa niluluhuran at isang hari na may isang tagasunod. At dito naman po na sa barahang ito, ang matinding galit o mabilis na pagkapuot. Itong dos na ito, ito yung balakid. Ito yung maraming kalungkutan, mga sumpa, banta, at mga pagsapi ng mga elemento o kinahihiligan ng kamalasan, balais sa lahat. Ito naman po sa sais, ito yung mga masasamang elemento. Ito po ay mabilis, matalino, at talaga namang mabagsik pagdating sa labanan.
Mabag.
Pero ang pinaglalaban ng barahang yun ay sa kasamaan.
At maaari din na mag-ingat po kayo sa magiging mga kaibigan nyo. Pakiramdaman nyo pong mabuti. Marami po sa kanila ang traidor. Ito na yung pinakamasamang baraha, ang dead. Ang pilit kinukuha na buhay. Ito yung si Haring Kamatayan. Ang kamatayan ay kailangang hindi tamang harapin ng isang tao kapag hindi pa siya handa. Gusto pa rin niyang maranasan ang mga bagay na mga gusto niyang makain, na paborito niya, at mga babasahin na gusto niyang mabasa.
Pero sa likod ng lahat, siya ay nababalais at nahihirapan pagdating sa pagkain. Maaari kapag ganito ang nararanasan mo, agad kang magdasal ng taimtim sa puso mo, ikaw ay maliligtas. Dahil ang Panginoong Diyos kahit kailanman ay hindi tayo pababayaan.